Saglit lang po!
Ika-31 linggo na po tayo sa karaniwang panahon. At alam natin na sa nakaraang linggo, yung bulag na pinagaling ni Kristo, hindi lang po siya nakakita. Nakita niya na si Jesus talaga ang daan. Kaya siya'y sumunod. Importante po yun sa Ebanghelyo ni San Marco. Siya ang unang tagapagsunod talaga ni Kristo papuntang Kalbaryo. Ngayon, sa linggong ito, meron pang isang nakakita din. Pero alam niya sa kanyang puso, hindi lang sa pananaw, itong tamang-tama. Ito lang dapat talaga ang ating tutuntunin. Mahalin ang Diyos ng buong-buong puso. Mahalin ang kapwa. Halintulad sa pagmamahal sa sarili. At alam ninyo, ito, hindi lang ito ang mga alagad ni Kristong sumusunod. Ito'y nakapagbibigay ng halimbawa para iba rin sumunod din kay Kristo Jesus. Pinapakita natin sino nga ba ang ating daan sa kaligtasan.